Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Piliin mo ang Pilipinas. Bakit? Huh? <laughs> Ba't kamukha niya lahat? <laughs> Puro magkakamukha yun. Ah, magkakamag-anak ito mga to. Oh, kamukha niya pa rin. Ay, dala. <laughs> Kuwang-kuwa. Kamukha niya pa rin eh, no?
Buhis Bahay Prenuptial.
Nasaan ba sila? Gagawin niya. Buwis buhay daw.
1, 2, 3, go!
Tatalon siya.
I don't want peace. Oh no! I want problems always.
<laughs>
God have mercy upon us.
Ulit. Kasi si kuya nakatingin dun sa tumalon eh. Baka ulitin ulit. Ay, sulit na sulit yung gulat ni ate. <laughs> Okay lang siguro pag mga medyo bata pa. Wala pang sakit sa puso. Kumain ka na ba? Ganun dapat, hindi yung puro kumain ka na ba? Ay, hindi pa na tayo. Baka constipated siya. <laughs> Daming nakikinood eh. Kaya <laughs> siguro. Itinaas na lang ni kuya. <laughs> At nang hindi na mahirapan yung mga nakikinood. <laughs> Iba naman kasi ate yan.
Ante, galingan mo please.
Uy, dami naman yan. Sarap sa probinsya, no? Maraming libre.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Yan lang. Maiwan na daw ang lahat. Huwag lang ang kawali ni Idol Piolo Pascual. <laughs> Ba't talaga nagdala ng kawali? Ito na yung update. Ito na yung mga magdi-deliver na refrigerator. Lakas din ng tama nung umorder nito eh, no? <laughs> Ang sikip-sikip pala ng dadaanan eh. At saka pwede pala ipahiga yung ano, refrigerator. <laughs> Hindi magkasya eh, no? Wala na. Nagasgas na. 1 hour later. Hindi pa rin. Hindi pa rin nakarating. Wala na. Namroblema na sila. <laughs> Ay na lang.
Ginagawa mo.
Nipan. Ay, iba rin ah.
Butang ra man na doy. Ay, butang na nakilid. Butang ra na. Oo. Oh, sige.
Sinauli niya. Grabe, lagkit ng tingin sa mga pagkain ah.
Paligog ka ng patong sa kudkuran doy kay napagibuhat.
Meron pang Tupperware.
Oh, paligog patong ana.
Mukhang dinadahilan mo na yan, idol ah.
Oh, salamat, salamat.
<laughs> Pag sa uli. <laughs> Meron pa.
Uy. Uy, dali ka sa tayo. Ikaw tama ka sa dali ba?
Itak na.
Bola lang yan.
Dali na kaon sa dari da kag sudan diya, dali na, dali na kaon na dali. Ah, ana ra na pala ko butang na nang dapit sa kudkuran gyapon.
Kunwari ka pa.
Sige, di kaon sa dali na ba? Kaon sa pagdali.
Naya siya.
Ali na, dali na, dali na kaon sa kalawang pa bisita. Dali na pagkaon sa dali. Uni plato na nakilid na. O pagkuha ra.
Excited eh. Hindi naman halatang.
Sige.
Hindi siya nahiya.
Sige, sige, sige. Sige, sige, sige.
Muntik na ubusin. Yung pinagalitan ka pero may tropa kang lakas trip. Piningot ba naman? Buti na, nakita.
Okay, I'm fine. Kinchana.
Mapapagbintangan si ma'am. At ito din yung karugtong. Nahuli na rin yung baboy. <laughs> Yung big. Ha? Kaya yung isa tuloy pa rin eh.
<laughs> Nagtripan.
Maayong buntag, sir. Ug kanang tae sa kabayo, sir, ug dili malimpyo sa akong vacuum cleaner. Ako nang hotdog og kaon tanan. Tama ba?
Naku.
Nahala, sige. Sugdi nagkaon na kay wara bay kuryente dong.
Lagot na. Natulog ba yan? Hindi. Minsan lang. Pag maulan. <laughs> Kawawa naman.
Maot man ko sa imong panan-aw. Ayaw ako ikaulaw. Kay kini nga tawo nga amaw, walay laing gihigugma kun dili ikaw.
Bakit? Wow. <laughs> Sana all. Ang tagal mo naman. Nasaan ka na ba? Wait lang, hinahanap ko pa rin. Pares ng tsinelas. Pare-pareho naman.
Pre, naniniwala ka ba basta gwapo, mahiyain?
Pare-pareho eh.
Pre, saan punta?
Nahihiya ako eh.
<laughs> Ganun pala yun. <laughs> Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Milbaldo, Idol Chomonay, maraming salamat po sa panonood at shoutout muli para sa Idol Marlon Bactol. Shoutout din sa Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Rayson Jess, Idol Sepri Greg TV. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Rica Del Castillo from Quezon. At shoutout na rin kay Idol Erwin at Chloe. Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta. At shoutout din sa mga taga Davao, lalong-lalo na kay Idol Choco King. Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Idol Jun Sunga, shoutout sa iyo. At kay Idol Hernanis Noring Butin, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.